Uy kuya, ano ba itong pinadeliver mo? Ako pa nagbayad ng Lalamove, di ka man lang nag-iwan ng pera.
Huwag ka na magalit. Ito yung pagkain natin ngayong gabi, no? Mong's Manok.
Kung hindi nga kayo makapunta sa kanilang store, eh pwede kayo magpa-deliver sa kanila via Lalamove. At alam nyo ba na sa halagang four hundred ninety-nine pesos, eh meron ka ng dalawang ulam. Meron ka ng isang buong lechon manok at isang liempo. Dalawa nga pala in-order ko dito, no? Dalawang manok at dalawang liempo. May kasama na rin yung toyo mansi at Mong spicy sauce.
O yan ba yan yung pinadeliver ko, yung Mong's Manok? Tikman mo!
Sige nga, ito kapag hindi ito masarap ah.
Ayun o. Masarap yan. Worth it yung binayad mo sa Lalamove.
Asan na yung pera ko?
<laughs> Wala na yun. <laughs> Kaya na yan yung liempo nila. Mm.
Mukhang masarap nga ah.
Masarap yan.
Masarap nga!
Diba?
Lalo na itong liempo ay tikman nga natin yung balat.
Yun o, balat o. Yun o. Ayan yung Mong spicy sauce.
Ay, spicy to.
Hindi nga lang masyadong spicy pero okay na yan. Kaya mo yan.
Masarap ah.
Mm.
Tikman nga natin yung manok. Magpa-deliver ka ulit na ito ah. Pero ikaw naman yung magbayad.
Sige. Oh, <laughs> oo na. Nakalimutan lang eh.
Mmm. Mmm. Sarap.
Guys, nagpa-deliver nga pala ako sa Mong's Manok no ng liempo at manok. Bali, doon nga pala ako umorder sa ano nila, sa Santolan branch nila sa Pasig City. Tapos ang maganda nga dito guys ay four hundred ninety-nine pesos mo, dalawa na yung ulam mo. Meron ka ng dalawang manok, pwede rin dalawang liempo, o mas maganda kung manok at liempo. Diba dalawang ulam na for only four hundred ninety-nine pesos. Kaya magpa-deliver na rin kayo. Bali, umorder nga pala ako dito ng isang buong liempo. Umorder din ako ng chop. Tapos dito naman sa manok, umorder ako ng buong manok nila. Tapos umorder din ako ng chop, diba? So titikman na natin. Una nga pala natin titikman ito. Liempo. Sausaw natin dito. Uy. Ito nga pala yung kanilang Mong spicy sauce guys, itong sauce. Bali pag umorder kayo may mga kasamang ganito. May sauce at toyo mansi. Mm. Mm. Mong spicy sauce. Medyo spicy siya. You know. Pero mas masarap guys pag ilalagay mo siya sa kanin eh. Ano? Op. Tapos ito. Toyo mansi. Op. Panalo to guys. Hmm? Guys, mas masarap siya pag pinaghalo mo tong Mong spicy sauce pati yung toyo mansi. Paghalo mo sa kanin, masarap. Liempo. Uy. Sausaw natin yan dito.
You know? Mm. Mm. Sarap. Masarap kahit walang sauce. Pero siyempre, masasarap yan pag nilagyan mo ng Mong Spicy Sauce. Uy. You know? Ito yung buo nila, buong manok. Ayan. Ito yung paborito ko. Mm. Mm. Kaya pala guys, yung liempo nila pati yung manok, eh, nakamarinate nga pala ng isang araw. Tapos malalasa mo yung mga spices na nilagay dito. Grabe, panalo. Kaya sa mga gusto mag-order, lalagay ko na lang sa comment section yung F B page nila. Mag-message kayo doon. So paano, magpo-food trip na ako ha.
Patikman mo yan pa. Yan yung in-order ko sa may Mong's Manok. Ayan guys, so ito yung Mong's Manok. Ayan, titikman ni Papa. Naku, sigurado magugustuhan mo yan pa.
Mukhang hindi ko pa nakain. Parang gusto ko nang lapangin eh. Ang sarap. Yummy, yummy.
You know?
Sasabaw natin to. Ha?
You know?
Uho, lalaglag pa.
Mm-hmm.
Oh. Bibilisan ko kay paakyat na yung iba.
<laughs>
Habang wala pa sila, babanatan ko. <laughs> Ayos, grabe. Panalo talaga.